My love is mine, all mine. Mine, all mine, all mine.
Kris Bernal hindi nagsisisi sa biniling property sa Amerika 5 years ago. Napakaganda raw ng location nito, isang gated neighborhood at malapit sa mga school at commercial areas. Soon, dito raw sila maninirahan. Ngayon nga lang nila natirhan ang bahay na binili nila sa Los Angeles, California taong 2019 nang binili nila ito. Enjoy nga ang baby Hailey sa walking outside dahil halos walang taong makakasabay dito. Napakatahimik, bagay na bagay sa mga gustong mag-relax. Nag-afternoon walking nga ang mag-ina. Excited nga si Kris Bernal na manirahan sa California. Sulit na sulit ang kanilang biniling property sa Amerika. Dahil ngayon tuwing pupunta nga sa LA ay meron na silang maiistayan. May bahay na din nga dito ang kapatid ni Kris Bernal. The best nga ang mag-inang mag-food trip. Nag-cravings nga lang sila ng isang hotdog sandwich. Dumiretso agad sila ng Costco dahil malapit nga sila dito. Ito nga ang namiss nila sa LA, ang mga pagkain. Matakaw na nga rin si Baby Hailey sa mga food na kada kinakain nga ni Kris Bernal ay humihingi siya.
Hi! We're in Hollywood! Request ni Daddy, pumunta sa Funko Pop Store. Funko Store. Where's Dad? Ngawit na si Mami. Daddy!
Nakisaya din sa Hollywood ang family. Iginala nga nila si Baby Hailey sa Funko Hollywood. Pinilahan daw talaga ang Funko Pop store ni Perry Choi para mamili. Mahilig daw dito ang asawa ni Kris Bernal.
Ha? October, November. Tara. Next, pero hindi ko na kaya.
Pero ano yun, malamig yun. Malamig na.
Palamig na. Palamig na. So parang pwede.